Magandang araw mga kaibigan. Bigyan natin ng reaksyon, opinion ngayon itong post Wow Cordillera. Ah, tungkol ito sa isang police lieutenant colonel na may kahanga-hangang ginawa. Isang bayani. Ah, nag-viral sa social media ang kanyang ginawa. Ito, title, Mercy is the Purest Form of Justice. A single father was caught stealing a box of baby milk not for money, not to sell, but simply to quiet the cries of his hungry child. Uh, nabasa ko na ito kahapon eh. Um, itong mag-ama, iniwan na ng yung wife. Iniwan na. So ito na lang ama na ito ang naiwan. Uh, siya na lang ang bumubuhay sa anak. Eh, wala siyang maipagatas sa bata. Kaya napilitan siyang nagnakaw ng gatas. When the police arrived, it could have been ended with handcuffs and shame. But it didn't. It ended with kindness. Kakaiyak ito. Tabuk City Police Chief Lieutenant Colonel Jack Angog didn't scold him, didn't humiliate him, didn't throw him behind bars. Instead, he reached into his own pocket, paid for the milk, and let the man go home to his baby. Ito, yung police, Lieutenant Colonel Jack E. Angog. Siya ang Chief of Police sa Tabuk City, Kalinga. For Angog, the father wasn't a criminal. He was a father doing what he could to feed his child. Sometimes, mercy is the purest form of justice. Lieutenant Colonel Jack E. Angog, Chief of Police of Tabuk Kalinga, Tabuk City, Kalinga, and a proud member of P N P A Tagapagsanggalang Class of two thousand four, has earned nationwide admiration for his act of compassion when he chose to pay a box of milk taken by a struggling single father rather than send him to jail.
Known for his community-centered leadership, Angog embodies the kind of humane and empathetic policing that strengthens public trust in law enforcement. His gesture reflects the true spirit of service, justice with mercy, reminding everyone that genuine leadership is not only measured by authority, but by the heart that guides it. Ito po yung Police Lieutenant Colonel Angog. Nakakahanga ang kanyang ginawa. Sana marami pang katulad niya. And I believe, uh, as a Filipino, iyon po ang ating uh, karamihan, ha, hindi naman lahat. I believe maraming kapulisan katulad ni Colonel Angog. Lalo na sa Cordillera. Uh, ito na yung may kultura sila. Correct me if I'm wrong, inayan ba yun? Yung gagawa sila ng mabuti. Kasi yung mabuting ginawa nila, babalik sa kanila. Ayaw nilang gagawa ng masama. Dahil kung gagawa ng masama, babalik din sa kanila. Iyan yung naintindihan kong kultura ng mga kapatiran nating taga-Cordillera. I'm not sure of the word kung inayan, something like that. Kaya sa aking ano, experience, ano, halos karamihan sa mga Cordillerans na nakasalum, ka, nasa salamuha ko, mga sundalo namin, maraming taga-Cordillera, ganyan talaga ang kanilang ano. Uh, very honest, matulungin, nakakatuwa, basta taga-Cordillera. Mabuhay po ang mga kapatiran nating Cordillerans o Igorot. Okay, so i-relate natin ito sa kuna yung justice with mercy. Actually, ganyan din ang nangyari sa atin sa Panginoon, ano? Uh, nagkasala tayo at ang punishment sa ating kasalanan is death. Ang death po is dalawa, may physical death, may second death, yung spiritual death. We are bound to hell because of our sins. Nothing can we do. Wala tayong magagawa uh, to pay the penalty of our sins. But God is a God of justice and mercy. Kailangan may magbayad sa kasalanan ng tao.
to serve His justice. But mahal niya yung tao. So, kaya ang ginawa niya, He sent His only Son, Jesus Christ. Ang Panginoong Hesus po, eh, nailagay sa kanya ang hustisya ng Diyos, at the same time yung mercy and love of God. Dahil sinalo ng Panginoong Hesus ang kasalanan, oh, ang parusa na dapat sana para sa atin. Kaya yung, di ba may siyete palabras, last seven words? Yung seventh word niya, it is finished. Ano yung it is finished? Yung hustisya ng Diyos natapos na. Kasi yung kaparusahan ng tao tinanggap na ng Panginoong Hesus. It is finished. Mercy, yung awa o pag-ibig ng Diyos. Yun na po yung mensahe ng krus. Kaya, I believe itong si Colonel Jack Angog, uh, i, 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 ginawa lang niya yung, yung kanyang paniniwala dahil lahat tayo nakatanggap ng awa. Kung hindi dahil sa awa ng Diyos, we are all bound to hell. Kaya ang gawin natin, yung sinasabi ko palagi, A, B, C. Yun po ang Ebanghelyo, yun po ang gospel ng Panginoong Hesus. Yung good news niya, A, accept that we are sinners. Wala tayong magagawa to save our, uh, yung buhay natin. B, believe. Maniwala tayo na namatay at nabuhay muli ang Panginoong Hesus para sa kapatawaran ng lahat nating kasalanan. And then C, commit or surrender our lives to the Lordship of Jesus Christ. At the time of our death, makakabalik tayo sa kaharian ng Diyos sa langit. Mga magandang salamat sa inyong pagsubaybay sa ating channel, mga kaibigan, na nakakatulong kayo ng malaki sa tribong Talaandig ng Bukidnon dahil ang income natin sa channel na ito is pantulong po sa tribo. Uh, namimigay tayo ngayon ng libreng yero at pako para makapagpatayo itong tribo ng mas maayos na tahanan. Kaya panoorin nyo ang video na ito.
Na ni sila ang natagaan og sin. Og busy kayo sila kay daghan man pod sila nga natagaan og yero.
Sir, salamat sa Ginoo nga naghatag niining uh, hinabang nga sin. Hinaot ta, sir, nga magkauban ta kanunay, hinaot ta, sir, nga tas ang kinabuhi kay walay motupong sa gahom sa atong Dios nga makagagahom.
Mm.
Sir, nga daghan pa ang mata- matabangan nga nanginahanglan sa mga kakulangon.
Mm. Pila na day katuig ang imong kuan, Kol? Imong edad?
Edad? Ah, uh, City akong edad karon.
singkwenta y siyete na ka.
Oo, City na ko.
Pila ka buok imong anak, Kol?
Ah, siyam.
Siyam ang imong anak.
Oo.
So pila karon ang imong gabuhion, Kol?
Kuan, ah, lima kay nakapamilya naman ang uban.
Mm.
So ang akong gabuhion karon tulo, apil ang akong mga apo.
Oo. So karon, Kol, nga magbalay ka, so kuan na gyud, makaatop na gyud ka.
Ah, salamat kay sir kay dili na gid mi, sir, ulanan kay naa nay sin nga imong gihatag sa amo ah.
Mm.
Hinaot unta, sir, nga kaluoy ang tanan.
Mm. So salamat.
Bisag asa pasad ka magpaingon, sir, kanunay magauban ang Ginoo sa imuha.
Mm. Salamat kaayo, Kol.
Salamat kaayo pod.